Malalaman natin.
Liit pa naman ng babae niya.
Malalaman natin pag nagkikita mamaya.
Sige, apektado yun. Ang liit-liit na babae niya.
Ay,
Siguro lahat 3 points.
Tingin ko lahat three sa kanya eh.
Ilan lumabas <clears throat> si Fyang? Ilan nakailang Fyang ka?
Hindi ko alam.
Apat, tatlo, apat, lima.
Lima ata, lima or six.
Sa kanilang dalawa, mas marami yun sa kanilang dalawa kaysa sa akin.
Magpalagay ng lima. Tapos 53 yung inano ni Fyang. At sobrang sensitive na ng true words eh. Sabihin, mas mabigat. Baka isang sako ng bigas yung kay Fyang. <laughs> Liit pa naman ng babae niya.
Malalaman natin. Malalaman natin pag nagkikita mamaya.
Ako disco. Na-try ko.
Si Fyang ang malakas. Sa mga kwento pa lang niya sa akin talagang oh.
Sana?
Si Fyang malakas sa ganun.
Sa
Sa Bep.
disco. Ah, oo.
Ako pag sa inuman, gusto ko may ganun.
Hmm?
Pak.
Hindi tayo, baka mabasher pa tayo.